Hello, magandang magandang gabi sa inyong lahat dyan. Sana ang lahat ay laging happy and healthy. Ayan, mag-e-edit tayo ng ano tawag? <laughs> Ayan, isang magandang magandang gabi sa inyong lahat dyan. Sana ang lahat ay laging happy and healthy. Ayan, pupunta tayo sa YouTube Studio. Ayan, para sa editing. Pag nakita natin yung dollar naka-X, ayan, i-edit natin. Pipindutin natin ang tatlong, uh, okay, ayan, i-click natin ang edit video. Ayan. Tapos, yan na yung lalabas. Pipindutin natin ang monetization. Ayan, nakalagay dyan, naka-off. Tapos, i-on natin. On. Ayan, i-on natin. Ayan, sa baba, nakalagay on and off. Pipindutin natin ang on. Ayan, yun yung mga, ano tawag dyan, yung mga commercial, yung ad, display ads, skipping video ads, tapos non-skippable video ads. Tapos ngayon, naka-on na. Ayan. Ba- back to, para ma-save natin. Ayan. Ayan, nakasave na. Naging kulay green. Ayan. Puntahan naman natin yung isa kong live na hindi pa rin naka-on ang monetization. Ayan, yung bunot ng nyog. Ayan, bunot ng nyog. Naka-X pa, hindi pa siya naka-green. Pipindutin natin sa gilid yung tatlong arrow. Ayan, edit the video. Ayan, naka-on na. Oops, nagkamali tayo ng click. Yung bunot ng nyog ang ating i-click dahil yun ang naka-X. Ayan, edit the video. Ayan, yung bunot ng nyog. Uh, ayan, pipindutin natin ang monetization. Ayan, naka-off ang monetization. Ayan, sa baba, i-on natin. Ayan, no, makikita natin naka-on na siya. Ayan. Tapos, babalik tayo. Tsaka natin isi-save. Ayan, nakalagay save. O, save natin.
Ayun, naging kulay green na ang bunot ng nyog. Ayan, monetize na po iyan. At tayo nagpapasalamat sa lahat ng nagsesend ng love and support at saka mga palipad. Thank you, thank you for watching my YouTube channel. Ayan, thank you.